Ata na pamilya tita mata uda, diyan ka na! Ata matanga sa tao sa langan tata! Ayaw masila naman! Niingis ka ito ah!
After ng ma-check up sa Pampanga, nirecommend na po kami dito sa Region 1. Very good. Yan, lagi kang magbibless kay tatay pagdating, ha? Namiss mo rin ba yung mama mo? Gusto mo bang gumaling na si mama?
Presto ka hindi ah! Presto ka! Soriano din ba? Ayaw mo na si Diman! Kakaja! Punyita kayo na mata ko ka! Hoy! Ata na pamilya tita mata uda! Diyan ka na! Ata matanga sa tao sa langan tata! Ayaw masila naman! Niingis ka ito ah! Taran to ande! Ata si kulong yo! Aswang na aswang! Malago na ng bagabi! Alam mo ba na si Diman? Pulos si aswang ta, penaas plus da, hugo pa to. Jangan terima kasih. Jangan terima kasih, makan terima kasih, makan aku asin. Nga! Ano ni?
So ayun mga kababayan, magandang magandang Monday morning na naman sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Mga kababayan, ang vlog natin ngayon is about kay Ate Tintin. Ito yung dinala namin sa Pampanga nakaraang araw. And then, after ng ma-check up sa Pampanga, nirecommend na po kami dito sa Region 1, Dagupan. At ito na yung araw na pagdadala namin. At thanks to God, kasi medyo okay na si Ate Tintin. Kuya Rizky, pakidala na si Ate Tintin dito.
Yes, boss.
Thank you. Ayan, at sana loobin ng Panginoon mga kababayan na okay na po. Maging okay ang lahat sa pagtsatsaga natin at sa suporta po ninyo ay mapagaling natin unti-unti. Wow, good morning. Okay ka lang? Kumusta pakiramdam?
Okay po.
Very good. Saan punta mo ngayon?
Sa doktor.
Sa?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Doktor.
Opo.
Bakit tayo pupunta sa doktor?
Pa-check up.
Bakit?
May sakit.
Anong sakit ni Ate Tintin?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. O, basta behave ka lang, ah. Ano yung hawak mo?
Na.
Shampoo. Okay, very good. Anong laman ng bag mo?
Ano, yung suklay.
Ah, suklay. Eh, punong-puno yung bag mo.
Hindi po, yung dami ko pong iba.
Very good eh, no? Okay.
Dapat may 50.
Ha?
Yan yung 50.
50. Anong gagawin mo sa 50?
Bili ko po ng pagkain.
Bili pagkain. Marami na pagkain dyan, ah.
Ano yung biscuit po?
Biskwit naman. Kahapon, binigyan kita 50. Humingi ka rin kay Boss JB. Parang araw-araw na yung 50 natin, ah.
Hindi po.
Ano ka? Minsan 2 days pa nga. Dalawa, ay ano, 2 times a day ka pa nang hingi eh. Oh, asan na yung iba mong pera?
Wala na po.
Anong laman dito? Kumustahin mo muna yung mga tagapanood natin. Lapit ka. Oh, tita, tita, tita. Yan. Oh, say hi to everybody.
Hi. Hi sa inyo po, nanonood. Sana mapanood ninyo si Daddy Frankie po na nagagawa po ng project.
Okay. What kind of project?
Ano po yung pagtulong po?
Okay. So, sino yung mga tinutulungan ni Daddy Frankie?
Ano po, yung mahirap.
Okay. So, ibig mong sabihin, ilang araw ka na nag-stay dito sa shelter ni Daddy Frankie? Naalala mo ba kung ilang araw na?
Ano po, 28?
Ha?
28 days?
20 days? Oh, more than 20 days. Kasi bago namin siya mapa-check up, nakapag-stay na siya rito ng halos 15 days. Di ba? So, and then, 1 month po. Monthly kasi yung check up eh. No? So, kumusta naman ang pakiramdam mo nung time na dito ka na namamalagi sa shelter?
Okay po.
Okay. Hindi ka na nagugutuman?
Hindi po.
Hindi naman. Okay, thank you Lord, no? Dati, naalala mo dati kung saan ka nagpupunta-punta? Saan?
Sa, ano po, biyahe po.
Ah, nagbabiyahe ka lagi. Mahirap ba magbiyahe na magbiyahe?
Hindi po. Ay po, mahirap.
Bakit?
Ano po kasi, lagi ka pong magka problema po minsan sa biyahe po.
Tapos, saan ka natutulog?
Diyan.
Paggabi na.
Sa labas lang po, sa labas.
Sa labas lang. <clears throat> So, ngayon, hindi ka nagagala, ah?
Hindi ka naaalis hanggat hindi ka gumaling.
Gagaling na po ako.
Ha?
Gagaling na po ako.
Yes, that's why. Kaya kailangan natin pumunta ng doktor para magamot ka ng tuloy-tuloy.
Opo.
Masaya ka ba? Nagagaling ka na?
Oh.
Hmm?
Opo. Masaya po.
Bakit?
Kasi doktor po kayo.
<laughs> Nakakagaling ba si Daddy Frankie?
Opo. Kayo po yung ano, yung Omega.
Ha?
Omega.
Ako yung Omega. Bakit mo nasabing Omega si Daddy Frankie?
Nagpapatawa po kayo.
Napapatawa. <laughs> Natatawa ka ba pagkausap ninyo si Daddy Frankie?
Opo. Natatawa po ako. Mabuti po kayo.
Mabuti. Ba't mo naman nasabing mabuti?
Ah, po, ano, marami po kayo tutulungan.
Marami natutulungan. So, nafe-feel mo, nararamdaman mo yung pagtulong ni Daddy Frankie sa inyo?
Opo.
Salamat naman. <clears throat> Basta magpipray ka lang. Walang imposible kay God, ha?
Opo.
Ako ay kasangkapan lang ng ating Panginoon para makatulong sa ating mga kababayan na naliligaw ng landas kagaya mo.
Opo.
So ngayon, hintayin lang natin ang tatay mo, no? Para kasi siya yung isa rin siya nasasama, siya yung representative. Ano ba pangalan ng tatay mo?
Leonardo.
Ha?
Leonardo.
Leonardo.
Opo.
Oh, sige, sige. Andyan na ba si tatay? Tatay?
Yes po.
Patawag nga. Sige, papasukin nga si tatay. Atay, good morning. Ayan, salamat. Paki-close yung pinto. Pasok ka, tay. Dito ka po. Ayan. Parang first time kong makita si tatay. No? Ngayon lang ba tayo nagkita, tay? Okay, kumusta po kayo?
Okay lang po.
Ilang taon si tatay?
52.
52. Very good. Pero pangalawang sama nyo na po, ano?
Opo.
Okay, pasensya ka na tayo. Dito tayo sa loob kasi maingay sa labas mga kababayan. Ang daming naglalagari, ang daming tao. Kaya minabuti kong dito kausapin si tatay tsaka si Ate Tintin. Tin, mag-bless ka kay tatay. Very good. Yan, lagi kang magbe-bless kay tatay pagdating, ha?
Opo.
Hindi mo kumustahin si tatay.
Kasama ko yung anak niya nandun sa labas.
Kumustahin mo si tatay.
Basta na kayo ba?
Okay lang.
Kasama niyo po yung anak niya.
Opo.
Ilan?
Yung panganay lang. So, kasi walang kasama doon sa bahay.
Bakit niyo po sinama? Ah, siya ang kasama sa bahay.
Oh, walang kasama.
Pagkasama pala, pwede pa tawagin niyo para makita rin namin.
Oh.
O sige, nandito ka lang. Kasama pala yung anak mo.
Papacheck up po tayo.
Opo. Hindi, yung anak mo kasama ni tatay. No? Na-miss mo ba yung anak mo?
Miss ko na siya.
Namimiss mo na siya. O di, very good kasi kasama pala. No? Sige, papasukin. Oh, nakakatuwa mga kababayan, isang check-up pa lang yan pero nakita nyo na po, no? Pero kung titignan mo nung unang makuha namin to, talagang sigaw ng sigaw, talagang hindi mo ma-explain kung ano yung nangyayari sa kanya. Pero dahil na-rescue nga po ng Team Daddy Frankie, at ito, unti-unti natin nakikita yung opportunity, yung magandang outcome. At sana tuloy-tuloy lang po. Halika anak, halika, huwag kang mahiya. Ayan, oh, bless ka kay mama. Oh, bless kay mama, lapit. Aper tayo. Yun, hindi po ako kaaway, ah. Ako po si Daddy Frankie. Ako yung mga tumutulong sa mga kagaya ng nangyayari sa mama mo. Ilang taon ka na, Elizabeth? 9. Uy, very good. <clears throat> Kumusta ang pag-aaral ni Elizabeth?
Okay lang.
Okay naman. Pag pumapasok ka, magkano baon mo? Kano binibigay ni Lolo? 20. Si Lolo ba lagi nag-alaga sa'yo? Love mo si Lolo? Wow. Gaano ka kamahal ni Lolo? Mahal na mahal ka ba ni Lolo? Si Mama. Mahal mo rin ba si Mama? Very good. Ang ganda-ganda ni Elizabeth, no? Mag-aral ka mabuti. Tingin ko pag naalagaan to na suportahan, matalino, may nunal sa noo. Ano? Yung pangalan ng kaibigan mo sa school.
Princess Anne.
Si?
Princess Anne.
Oh, yun ang kalaro mo lagi. Balita ko may kapatid ka pang isa. Anong pangalan ng kapatid mo?
Krisa.
Lakas mo, be?
Krisa.
Ha?
Krisa.
Si Krisa, yun yung kapatid niya. Ilan sila magkapatid?
Dalawa po, sir.
Dalawa. Panganay yon o ito panganay? Namiss mo rin ba yung mama mo? Gusto mo bang gumaling na si mama? Very good. Lagi kang magpipray, ha? Para gumaling na si mama. Okay? Kumustahin mo naman si mama. Sabi mo, kumusta ka na? Ha? Bakit ka naiyak? Hmm? Bakit? Kumustahin mo si mama. Ha? Bakit umiyak si Elizabeth? Hayaan mo, anak.
Winat, alis na po tayo?
Wait lang, kinakausap ko pa yung anak mo. Huwag kang mag-alala, gagaling na si mama, ha? Gusto mo nang gumaling si mama. Mag-pray ka lang.
Hayaan mo anak, hindi po titigil si Daddy Frankie natutulong sa iyong mama hanggat hindi siya gumaling, ah? Hanggat nandyan si tatay na tumutulong din sa amin. Hanggat ginagabayan tayo ng Panginoon. Ano? Yan mga kababayan, mga kabarangay, si Elizabeth, panganay po na anak ni Ate Tintin, ay bagamat hindi pa niya mai-voice out yung kanyang nararamdaman, yung kanyang gustong sabihin dahil sa kanyang murang edad. Pero nakikita natin na naawa siya sa kanyang ina. Gusto niya dahil habang pinag-uusapan, tinatanong ang sitwasyon ng kanyang ina, isa napaluha na lamang siya. Kaya mga kababayan, tulungan niyo po kami, tulungan natin si Ate Tintin, no? Na gumaling na. Tin, tulungan mo rin ang sarili mo, ha? Tingnan mo yung anak mo umiiyak. Ha? Ano nararamdaman mo pag umiiyak yung anak mo?
Miss ko na.
Miss mo na?
Gusto ko na umuwi.
Gusto mo na rin umuwi. Kiss mo muna yung anak mo. Kasi pag, kiss mo siya.
Hindi na.
Dali, yakapin mo. Yakapin mo. Kunin ko muna to.
Hindi na.
O, sige, yakapin mo yung anak mo. Yakapin mo, ha. Elizabeth, yakap kay mama. Namiss ka ni mama. Oh my God. Kiss mo yung anak mo. Dali. Ha? Kiss mo nga si mama, Elizabeth. Namiss ka daw niya. Anong nararamdaman mo ngayon, Tay?
Masaya na po ko na nagkita silang muli.
Ha?
Tapos, unti-unti na siyang gumagaling. At nagpapasalamat po sa inyo po, sir.
Oo. So, ibig mong sabihin, matagal sila hindi nagkita mag-ina.
Bali, oh, matagal na din.
Ganun lang po yan. Lalong-lalo na't bata pa yan, hindi pa niya magawa yung kanyang dapat gawin. Pero yung emotion,
Opo.
yung present, yung suporta ninyo, malaking bagay po yan para sa mabilis ang paggaling niya. Kasi sa totoo lang po, hindi lang po sa gamot ang makakapagpagaling. Kumbaga, isa ring malaking bagay na makakapagpagaling, makakabalik sa alaala nila, ay yung makikita nila yung anak nila. Balibalik rin natin ang mundo tayo kahit anuman ang sitwasyon pinagdadaanan nila dahil kayo ang pamilya. Every time na sinasabihan mo yung anak mo ng magagandang salita, ipinapaalala mo yung anak niya, naririnig niya yung damdamin na sinasabi niyo, ay magbabalik at magbabalik yung tamang kaisipan. Ano po?
Opo, sir.
Plus, suporta sa gamot at pananalig kay God.
Panalo.
Okay? So, punta na po tayo. Wait lang, Ate Tin. Wait lang. So, yon mga kababayan, mga kabarangay. Ito po yung update ko sa inyo. At ito po yung pangalawang pagkakataon para madala. At salamat kay tatay kasi dinala niya si Elizabeth, panganay na anak ni Ate Tintin. At nawa, no, ay maging tuloy-tuloy lang to. At sana si tatay hindi magsawa sumuporta sa amin hanggang matapos, hanggang sa makauwi si Ate Tintin. Pero mga kababayan, isa lang po ang masasabi ko. <clears throat> Hanggat tayo nagtitiwala kay God, hanggat tayo'y nagtutulungan, hanggat nandyan kayo nakasuporta sa amin, sa Team Daddy Frankie, saan at saan paparoon yan, kundi gagaling at gagaling. Marami na po tayo natulungan mga kababayan na naibalik na sa kanilang pamilya. Pag naibalik na sa kanilang pamilya ay normal na, basta tuloy-tuloy lang nila yung mga maintenance nila, ay okay na po, no? So, yun. At syempre mga kababayan, kaya po dito nag-usap-usap na para kasi sa loob ng ospital is bahay pagamutan is bawal mag-video, no? Pero okay, ayan, okay na. Mga kababayan, hindi po makakasama si Daddy Frankie papunta doon. Kumbaga, mayroon din kaming importanteng lakad kaya hinati ko ang team. So, ang kasama nila tatay is Kuya Rizky, Kuya Sam, and Kuya Christian. No? Kasi hindi naman din naman kami pwede mangialam. Kumbaga, ang haharap lang sa mga dalubhasa ay si tatay. Kumbaga, yung pamilya. Nasa likuran lang ang ating team para suportahan. Tsaka nandyan lang tayo sa mga bilihin ng mga ibang gamot. Pero hindi po tayo ang haharap, no? Napaka-importante ang support ng pamilya. So, Kuya Sam, ingat po kayo. Andyan na yung budget, no?
Yes po.
Okay, ingat po kayo. So yan, maraming maraming salamat mga kababayan. Abangan nyo hanggang sa dulo ng bidyong ito and mag-iingat po tayong lahat. Tara, asan na yung sasakyan? Halika na, Ate Elizabeth. Ate mo yung sasakyan dito. Okay, very good. Oh, hello. Wala ka pang pasok ngayon? Umabsent ka. O, bigyan kitang baon mo, ha? Ano sasabihin kay Daddy Frankie? Very good. Mag-aral ka mabuti, anak. Okay? Mag-pray ka palati, ha? Ayan. So, ayan mga kababayan, hindi pala kasama sa bahay pagamutan yung bata, which is yun ang tama kasi bawal naman ang mga minor at ang nasa bahay pagamutan yung representative and pasyente. So, yun lang. O, tara, ate, sakay na dito. Doon ka, ate. Si tatay. Tay.
Ay, ang layo mo. Sige, diyan ka na lang, tay.
Tapos sila po magsusundo sa akin dito, hindi na.
Ha?
Sila magsusundo sa akin dito sa...
Ay, hindi na po. Hindi na kayo susunduin.
Ay, dito sa...
Ipapadaan ko na lang kayo. After sa hospital, idadaan na lang. Idadaan na lang kayo ng aking driver.
Opo, sir.
No? O, ito po, yung pinbayad nyo sa ano. No? O, ito naman ang bigay ko po sa inyo yan.
Salamat.
Para sa iyo yan, tay. May pang-allowance ka.
Kuya Koy.
Ay, ito pala yung ano, yung recommendation, yung sulat galing doon sa ano, sulat papunta rito. Okay, Sam, ingatan mo na to. Okay? Si Ate Tintin, mamaya bigyan kita pagdating mo dito. Oo, hindi ka naman bibili ngayon eh. Okay? O, sige. Okay, salamat po mga kababayan. God bless po.
Yan tay, malapit na tayo. Ate Tin, ready ka na? Ha? Papacheck up ka namin ha? Ayun po mga kababayan, so tabayanan po natin yung maging update sa resulta ng pagpapacheck up. Ito yung second check up ni Ate Tintin. So sana maging okay po ang lahat para tuloy-tuloy ang paggaling ni Ate Tintin. So sa loob po ng hospital, bawal po ang camera. So susunod po tayo sa ano nila, sa patakaran, no? Para hindi po tayo mag-penalty. So mga kababayan, so antabayanan natin ulit so, sa ano man maging resulta nito ay ano natin, pag-pray natin para maging okay po, no? So, maraming maraming salamat po.
Yon. Sarap, Tintin. Kain ka madami ha.
Ako din, sama rin ako, siyempre.
O yun, Sam, kain ka na din.
Gano'n to kaya?
Dito kayo.
Hindi wala.
Tay, gusto mo kalamansi?
<laughs> Hello po. May sticker ka ba daw, Sam?
May. Sarap.
Inuna ni Tintin yung ano, yung inuna ni Tintin yung ano eh. Yung palamig.
Ano na yung palamig?
Oh, inuna.
Baliktad. Palamig muna.
Tay, ano ba?
Tay, kaya pa kayo, tay.
Kaya pa tayo. Gano'n lang.
Sige na, kaya. Kaya.
55, sir.
Ha?
555 po lang.
55.
Yung sa amin.
Kasama sa kanila?
Hindi, nabayaran na. Di ba nabayaran na sila? Bali, 100, 155.
Hindi pa.
Okay.
Kasi kinuha ko yung bariya eh.
Sige lang, sige lang.
Sige lang. Tay, kuha ka pa, tay.
Go tayo. Go pa. Ate Tin, ano? Masarap? Masarap? Okay ka labat? Ayun, hindi niya na naubos. Binigay niya na sa tatay niya yung pagkain. Pero pabalik na kami mga kababayan sa shelter. Ayun, tapos na yung check-up niya, tay. Kumusta po? Anong sabi ng doktor po?
Bali, babalik ako sa next week, Wednesday.
Wednesday.
November.
O November 26.
November. Okay. Ano pang sabi ng doktor, tay? Kay Tintin?
Para tuloy-tuloy ng panggaling niya. Pati yung gamot. Tuloy-tuloy.
Sa 26 na.
Opo.
Doon malalaman. Bali, yung ano ngayon, pinaka ano niya lang is schedule.
Schedule po.
Okay. Tapos, ano pang mga requirements, tay, na kailangan dalhin?
Yung ID ko, tapos yung ID niya, kung walang ID, parang ay birth certificate.
Pwedeng birth certificate. So, meron siya, tay?
O meron po.
Okay. Dalhin mo po ano, sa 26. Ate Tintin, okay ka lang? Kumusta pakiramdam mo po?
Parang kanina may ano ako, may nakita akong bitbit nyo tay ah. Para saan yan tay?
Alin?
Yung bitbit mo.
Ay, ito ay para sa apo ko na.
Patingin tay? Ah, talagang
Pasalubong ni Ate Tintin.
masalubong. Mapagmahal.
Bibigay mo, Ate Tintin, sa anak mo?
Talagang mapagmahal si Ate Tintin at sa si Lolo ah. Alang nga po na. O sige mga babayan, so antabayanan natin hanggang sa muli na yung check-up kay Ate Tintin. So, sobrang kasing daming tao din sa ano. So dahil ano, parang bago ulit, bagong record dito sa Dagupan kasi yan nga, nirefer lang kami ng from Pampanga to Dagupan. Kaya new record ulit ang mangyayari. Kaya ayun, so wala kaming magagawa kundi sumunod sa patakaran nila. So babalik ulit kami ng 26 para sa yun na talaga yung check-up ni Ate Tintin. So mga kababayan, so maraming salamat sa suporta ninyo at sa lalo-lalo na sa misyon ni Daddy Frankie. Ito, unti-unting gumagaling ang mga nare-rescue ng Daddy Frankie at kita nyo naman kung sila Ate Nancy, Ate Lisa, Ate Maricel, no? At marami pang iba na napapagaling ng Daddy Frankie. Sa tulong din niyo po, sa suporta ninyo, pagmamahal kay Daddy Frankie. Malaking tulong po ito, lalo na yung pag-share ninyo at panonood. Lalo-lalo na sa mga kababayan natin nasa OFW, ibang bansa. At si Kuya Rizky, sino-sino yung mga ano natin, pasasalamatan.
Shoutout, maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Daddy Frankie, no, kay Ma'am Purisa Joy Peñas, Rose Gorgeous, kay Manong Jo na lagi niyang binabanggit, kay Ma'am Inday Okray, at syempre sa Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Andyan po sila, lagi nakasuporta po sa Team Daddy Frankie. Maraming salamat po sa mga sumusuporta, lalo na sa mga OFW na naghahanap buhay at tumutulong sa Team Daddy Frankie.
At syempre si Kuya Chano.
O so yun, binigla mo ako dun ah. <laughs> So maraming maraming salamat po once again sa mga taong lagi sumasubay-bay sa paggaling ni Ate Tintin and syempre sa mga iba pa nating beneficiary. So patuloy lang po yung pag-support natin sa kanila. So gaya nga ng sabi ni Sam, napakalaking bagay po ng panonood at pagsuporta nyo sa Team Daddy Frankie. Kay Tatay, maraming maraming salamat din kasi simula una hindi nawala yung presence niya.
Sa pagsama sa atin, which is yun naman talaga ang maganda para sa mabilis na paggaling ni Ate Tintin. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat. God bless.
Suporta ng Daddy Frankie at huwag niyo pong kaligtaan i-subscribe ang kanyang YouTube channel at sa kanyang Facebook page, Daddy Frankie Official. Mga kababayan, lagi po tayo mag-iingat. Lalong-lalo na sa mga nag-scam, na nagtitext sa inyo na ganito ganyan, nanalo ka. Huwag po kayo maniwala. Si Daddy Frankie po, hindi po nag-a-add pa rin yan at hindi po nagme-message direct sa inyo. Kami po ay kusang pupunta sa inyong mga tahanan, nag-iikot, no? At mga kababayan, no, huwag po natin kalimutan i-subscribe din si Aling Rochelle Vlog at sa kanyang Facebook page, Boss GB Vlog, ganun din. Sa Facebook at YouTube, Kuya Tax, Boss Tax, tama? Kuya Rizky, sa kanyang YouTube channel at kanyang Facebook page. Kuya GC Official, ganun din po, Facebook at YouTube. At si Kuya Chano sa kanyang Facebook page, bago pa lang, no? Suportahan natin. At sa Motovlog TV, ang inyong lingkod mga kababayan. Maraming maraming salamat sa suporta kay Daddy Frankie at sa lahat ng buong team. Kasama namin kayo sa aming misyon araw-araw. At nagsasabi ang Daddy Frankie, mahal namin kayong lahat at mabuhay po ang lahat. Maraming salamat sa suporta. Bye-bye.